Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Ito po yung isa sa mga hinarvest po namin na mga baby stag. Ayan po, i-hardening na rin po namin sila dito sa kabilang pwesto. Ayan, galing po sila sa aming range area kung saan doon kami nagpapalaki ng sisiw hanggang sa ma-harvest po namin, mailagay sa hardening pens. Tapos dito po yung aming cording area kung saan dito po ako nagre-receive ng mga bisita ko po sa mga nakikita nyo sa mga pictures at sa Facebook ko po, yung mga pictures dito po yon sa aming cording area. Ayan. After po namin silang ma-harvest, syempre, binibigyan po namin ng vitamins. Ito na po pala yung mga na-harvest po namin. Ayan. Binitamins na rin po namin yan tag-iisa, na purga na rin po yan, tapos po paligo. Ayan, makikita nyo po, meron po dyan gray, meron pong sweater, meron po dyang claret, meron po dyang gold, syempre, kelso, ayan, aming claret, ito po yung aming jugod gray. At syempre, ganito rin po yung ginagawa ko, hindi lang po sa pagmamanok. Magde-deliver po ako ng solar dito po sa aking suki. Ayan, syempre, kaibigan ko rin po yan. Ayan, so paulit-ulit lang pong kumukuha sa akin ng solar floodlight. Pwede po yan sa pang-farm ninyo. Usong-uso po ang nakawan ngayon. Ayan po, proven and tested na rin po niya yan. So, 5 taon niya na pong ginagamit. Yung iba ngayon, nagdagdag lang po siya dyan ng solar floodlight. Ayan po, maganda po yan. So, ganito po, everyday yung halos ginagawa ko. Kaya po sa mga nagbabalak at nagplaplano po na bumisita po sa aming munting farm, ang maisasuggest ko lang po, tumawag po muna kayo para po hindi po ako aalis, aantayin ko po kayo at hindi po kayo mag-antay masyado ng mahabang oras sa aking pagdating dahil hindi lang po tayo sa manok, syempre may mga ibang business din po dyan. Nag-deliver din po ako. Minsan, yan, TP, imported rubber tycoid, timbangan, at syempre yung solar. Matagal na rin po akong nagbebenta ng solar. Hindi pa po nag-pandemic, meron na po akong solar at subok na rin po yan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakakuha ng solar. Ito po yung nakakuha sa atin ng solar. Yan. At syempre, babalik pa rin po tayo sa pagmamanok dahil mas marami tayong time pagdating po sa pagmamanok. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. God bless po.